Nagbabagang balita ngayon mga ka-idol. Kung kilala niyo mga ka-idol ang ating pambato ng Miss Universe na si Michelle Dee. Siya po ay hindi nanalo bilang isang Miss Universe. Mga ka-idol, kahit hindi man siya nanalo, nakarating naman po siya sa top 10. Ang pinagtataka ng karamihan mga ka-idol, si Idol Michelle Dee, ang ating pambato sa Miss Universe, ay naka top 5 siya. Pero makalipas ang ilang oras, siya ay nawala sa top 5. Ano nga ba ang nangyari sa ating pambato na Miss Universe? Ano ang nangyari? Siya po ay nasa top 5 list na. Pero bakit napalitan siya ng ibang pambatong Miss Universe na other country? O di ba? <laughs> So marami ngayon ng mga netizen ang nagkakagulo at marami talaga ngayon ang hindi nauunawaan o hindi nauunawaan kung bakit ganun yung nangyayari. O di ba? Kasi mga ka-idol, nasa top 5 na siya eh. Nasa list na siya ng top 5. Pero bakit bigla siyang nawala sa listahan ng top 5? O di ba? Medyo nakakadismaya kung bakit ganon. So may mga nag-post na may pandadaya daw. Pero ako syempre, no comment ako doon. So ganun talaga ang buhay. Sabihin na lang natin mga ka-idol na hindi laging panalo. May mga pagkakataon talaga na ikaw ay mananalo, may mga pagkakataon naman mga ka-idol na ikaw ay matatalo. So sports lamang. Pero syempre, dahil ito ay trending ngayon, ay talaga namang naguguluhan ang ating mga kapwa Pilipino kung bakit hindi nanalo ang ating pambato na Miss Universe na si Michelle Dee. So grabe no? So nang nakaraang taon mga ka-idol, ang nanalo po mga ka-idol ng ating Miss Universe, syempre ang ating kapwa Pilipino na si Catriona Gray. O di ba? So talaga namang idol natin yun kasi talagang ramparampahan pa lang mga ka-idol ay talagang magaling siya mag-ikot-ikot. Pero si Michelle Dee, magaling din ito mga ka-idol eh. Outfit pa lang talagang magandang maganda na. Kung makikita niyo mga ka-idol si Michelle Dee, ay ang kanyang outfit ay talaga namang parang obra ni Apo, yung si Lula Apo, di ba? Yung magaling mag-obra, magaling magtato, yung parang mga old generation yung kanyang pagtatak, yung talagang mano-mano yung kanyang pagtato. Yung kanyang damit o yung damit ni Idol Michelle Dee ay parang hawig doon sa pagtatato ni Apo. O, di ba? So, okay lang yan mga idol. At least mga kalodi ay nakarating pa rin si Idol Michelle Dee sa top 10. So, ibig sabihin, hindi na rin siya zero. So, syempre, kahit hindi man tayo doon makakuha ng biyaya, pero bilang isang supporters kapwa Pilipino, ay medyo malungkot tayo doon kasi syempre hindi nanalo yung ating pambato. Pero syempre, kahit ganun pa man ay kailangan natin tanggapin. So, congratulations pa rin sa'yo, Idol Michelle Dee. Malay mo, pagdating ng araw na ikaw ay nabigyan ng pagkakataon ulit na lumaban, kung pwede pang lumaban, So malay mo, ikaw na rin ang maging Miss Universe. O di ba? So try and try na. Kaya sa tulad natin mga content creator, minsan mababa ang views, minsan mataas, minsan may sahod, minsan wala yung iba. Siyempre yung iba ay minsan mataas ang sweldo, minsan mababa. So normal yun, bilog talaga ang mundo. So ibig sabihin, ang mundo o ang routine ng buhay natin ay umiikot ng umiikot lang. Kaya please, manatiling mapagkumbaba nang sa ganon laging itaas ng ating mahal na Panginoon. So maraming salamat po sa ating lahat mga kalodi. Naway suportahan niyo po ako dito sa mga video ko na ina-upload dito sa aking page. And syempre, share mo na rin ang video ito sa ganon. Meron ding makapanood ng video ito, lalong-lalo yung mga followers mo. Syempre, follow mo na para updated ka sa lahat ng mga video ko na i-upload dito sa aking Facebook page. Yun lamang, maraming salamat. God bless.